Bataan, marahang iladlad, bandila sa takdan. Tambuli hipa na sa bukang liwayway. Ang palad sa dibdib ay iyong idantay. Bigkasing padasal, dakilang Bataan. Bataang dakila, bataang nagbangon. Sa haging ng punlo at buga ng kanyon, sa dibdib mong wasak, bayani'y nagtanggol, namatay pumatay, humurong sumulong. Diwang nahihimlay, ginising sa init ng kadakilaang sumilang sa lupit. Pusong natatakot, nagpakpak ng ngitngit, at sa kalawakay gumuhit na lintik. Sa matang may luha, humalili kislap. Sa dugong tumulo, naghasa ng tabak. Ulong nakayuko, pabiglang inyangat. Sumigaw, Bataan, ikaw ang sagisag. Sagisag ng dugo at luhang tumulo, ng mga hinagpis ng daing at samo. Libingang mapanglaw ng irog at bunso, di ka malilimot, Bataang madugo. Di ka malulupig, Bataan kailanman. Ang iyong pagsuko'y titis ng tagumpay. Sa puso ng lahi, iningat-ingatan, sulong pinagsiklab ng pakikilaban. Buhay na kinitil ng pambubusabos, buhay na isinilang sa langit ng puot. Adhikang sinil sa dilim ng puntod, bayaning nagbangon sa pakikihamok. Bataan, Bataan, ikaw ang sagisag, bantayog ng giting, ng tapang ng lakas. Ang mga bundok mo parang ilog landas, nakinang sa dugo at luhang pumatak. Marami pong salamat. Ito po ang inyong lingkod, si Edong Mapangarap.